Yan, oo. Good evening dyan. O, kuha naman.
Na-jeng-jeng ka na ba?
Now na!
Ready na? Mga kapusong Pilipino, bumabati kaming tatlo.
Jeng, jeng!
Ang tamaan, huwag magalit. Ang mapikon ay papangit.
Aba?
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!
Aba, espesyal na pabati sa aking geometry teacher. <laughs> Good morning, ma'am. Mrs. Gonzalez, I think, no? Ma'am, hi!
Ayun pala, oh, picture daw.
Oh!
Okay, go, Ali. Barangay Pansol.
From another angle to, ah.
Hi! Kamusta?
Okay.
Ayan, ah. Ang ating
Twitter, Twitter. Nasa Twitter na po kami ng DZBB.
Jeng-Jeng Picture of the Day at DZBB ang aming Twitter account. Nako.
Ang pangit.
Take two.
Nakapikit tayo.
Okay, sige, okay.
Ah, isa pa. Oh, wait lang, ha.
1, 2, 3! Twitter at DZBB, nandun kami.
Oh, ito, dun sa pagsusuot ng dilaw. Hinahanda ko na. Okay, niyo, napansin niyo, naka-red, white, and blue ako ngayon. Ayoko ng yellow. Ayoko ng peach.
Oh, hindi, tayo, neutral tayo. Ika nga tawag na.
Red, white, and blue.
Red, white, and blue. Yan.
Kulay ng mga Pilipino.
Watawat ng Pilipinas, red, white, and blue.
Yeah.
Oo.
Kung siya raw ay sinusuportahan,
Nako, naloko na.
dilaw na ribbon o kasuotan.
Huh.
O, tapos ano nangyari?
Ay, nilaglag ni Coloma.
<laughs> Nilibak, pinulaan. Biglang bawi ng Malacanang. Ay, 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 sorry, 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 sorry.
Okay, nagbibiro.
No, excuse me, hindi sila nagsorry.
Ay, hindi ba nag-sorry?
Hindi binawi.
Hindi nila ugali yun.
Ang sabi lang, huwag seryosohin.
Huwag seryosohin.
Pagtawanan.
Huwag.
Papatawa lang. Ano ba yun?
Ah, yun nga daw.
Okay. No.
Huwag seryosohin. Eh ano, joke lang.
Joke lang.
Tignan niyo naman ang kabalbalan.
Pwede magpatawa, kalbo.
What? Seryoso kayo eh. Ginawa na lang biruan dahil walang natawa, walang kumagat, hindi kinagat, at di kayo sinakyan.
Walang pumatol.
Be.
Nga sinasabi ko, paano yan pag wala nagsuot ng dilaw?
Yun nga,
Nangyari.
Sa Lunes, itim.
ayari. Biglang all of a sudden.
Mga taga-korte.
Eh, sa iba, yung tungkol sa dilaw, akin ko lang eh. Pwede bang ako, dilaw ka rin?
Dilaw din ako eh.
Dilaw kayo?
Ako muna.
Eh, ba't nakaitim ka eh?
Itim ako. Di, lagi.
Ako red, white, and blue.
Naka-green ka pa.
Ako red, white, and blue.
Oh.
Salamat, ha, Arnold.
Go, ste.
Okay.
Bakit? Ano UST?
Eh, wala.
Ano meron?
Wala.
Ah, wala.
Talo. Okay. Sige.
<laughs> Kainis.
Hoy! Anong talo?
La Salle din, talo eh.
Oo nga. Okay.
Oo, oh, sige. Congratulations.
May pasok na, uste. Ano meron? May pasok na.
Pasok na.
May pasok na rin sa La Salle ngayon.
Okay.
Oh.
Nagpapatawa ba?
<laughs>
O kinakausap ang sariling mag-isa?
Hoy! Mario, iba na yun, ha?
Sinong dakila?
May tililing na yun pag ganun. O, sige.
Hindi ako nagsabi nun.
Krong krong.
Ako nagsabi noon, pag isang tao
Oh, sige.
Sino ang tunay na...
kinausap ang sarili, may tililing.
Ay! Ba't ako madalas ko kausapin ang sarili
Ay?
May
ko?
Ako minsan kinakausap ko sarili ko.
tililing ka eh. Pareho kayo. Oh, yung ganun lang yun.
Kaya pala mas may tiwala ako sa sarili ko.
Hindi ko kinakausap ang sarili ko.
Hindi mo kinakausap sa sarili mo.
Bay, utos ng doktor yun.
Kinakausap ko si Buma. Kahapon kausap ko si Buma at si Mickey.
Yun ang may tililing.
Kami tatlo. Iniwan kami ni Tita Babes.
Yun ang may tililing, hayop ang kausap.
Oo. Oh, tama, tumahimik yung dalawa.
May kilala akong ganyan.
Ay, hindi na sila nag-aaway.
Okay. Hindi, nung umalis si Tita Babes, tsaka sila tumahimik,
Oh, bait-bait na.
Aba.
tataka nga ako eh. Oh, sige, sige na, sige na. Di ba na, personal na yun.
Okay.
Okay.
Nagpapatawa ba?
Nagpapatawa.
O nagsasalitang mag-isa nang manawagan siya sa kanyang mga taga-suporta?
Sama, oh.
Kala ko taga-support. Parang, hindi, nahuli yung support.
Hoy! Ay.
Support.
Suporta.
Ah, oh.
Magsuot daw ng dilaw.
We.
Sa mga boss niya, yan ang hiyaw.
<laughs>
Nagbibiro lang pala, hindi ka nakakatawa.
Natawa ba kayo sa joke?
Kilitin mo ako.
Ano yung punchline?
Ayaw mo sa kanya.
<laughs>
Sa akin?
Santana tayo.
Hindi nga.
Birthday ni Tita Chit Enriquez ngayon. Sarado Lamayan.
Uy!
Tita Chit!
Hi, happy birthday, Tita Chit.
Happy birthday!
58 years old ngayon.
Wow.
Wow!
Nagbibiro lang daw.
Mm.
Yung pagsusuot ng kulay dilaw.
Ah.
Ang Pangulo, huwag seryosohin.
Ah.
Si Coloma ang humiling. Tila nagkakalaglagan na.
Ah.
Hindi ba sila nagtatawagan? Ang hirap talagang salagin. Ang hirap talaga salagin.
Oh, sige.
Ang hirap. Mga kapo, ha?
Uy! <laughs> Humihina na naman boses mo, ha?
Tutuloy ko ba to? Ang hirap talagang salagin.
Henry, yung mic, taasan mo.
Ang hirap talagang salagin. Tinaas naman. Hoy! <laughs> Kaya bumababa ang rating.
Dennis pala.
Ayan.
Ayan, ayan.
May sasabihin tapos sasabihin nung isa, oo.
Ayan, nakakanon.
Ano, mga ano ka mo?
Boy Cried Wolf ba yon yung nagbibiro?
Ano yun?
A Boy Cried Wolf.
Oo, okay. Mga kapuso.
So, Pilipino,
Kala ko, second voice ako na solo.
Pilipino, bumabati, tatlo,
bumabati kaming
Tagilid yun.
ang tamaan, wag magalit, ang mapikon ay papangit.
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!
Balik tayo sa ano.
Di ba nag-voice parang kiniliti sa puwet, no? Bandang huli.
Pati yun, pinakikian mo. Okay, ali, man.
Eh, tingnan mo pa, pinakinggan ba?
Uy, alas 9:49 na po. Okay, ata na.
Okay lang? <laughs> O, ito ha, nagsalita yung ano, abogado ni Janet Lim Napoles.
Sino? Sino? Si David?
Oo, si Ben David. Ito daw si Ben Hurloy. Hindi naman daw niya sinasabi na ninenok yung mga pondo ng mga NGO.
Oo. Na?
Pero gusto niya i-produce yung mga bank records para daw alam natin, ha, kung ano-ano yung mga ari-arian ni Ben Hurloy.
Ni Benoloy.
Kasi sabi ni Ben Hurloy, ordinaryo siyang employee, pero bakit daw merong isang account lamang, merong at least 25 million.
Ha?
May kapatid sa abroad.
Oo. Meron siyang mga, ano, may listahan na pinangahawak pa, ilabas mo. Dahil nakakompile na sila ng kumpletong listahan ng mga real estate na pinanghahawakan ni Ben Hurloy, paari-arian niya, mga sasakyan. Ha? Na, paano nga pinapapaliwanag kung bakit, kung sinasabi mo ordinaryo employee ka, saan galing yung perang yan?
Yan.
Yan ang pinag-uusapan sa Barangay Pansol. Kay Ben Hurloy. Ay, Loy ba o Lay?
Maraming pera pala yung Ben Hurlay na.
Ate Guy eh.
Ben Hurlay. Ben Hurloy.
Ate Guy?
Di Ate Guy.
Ben Hurlay.
Ate Guy, Ben Hurlay.
Okay.
Kay Ben Hurlay, simple ang tanong. Saan galing ang iyong milyon, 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 milyon? Bilang whistleblower, di ba't ang dami mong binaon? Ha?
Yan, di niya mabasa sulat niya.
Ha, yung mga nagkamal ng PDAF. Bilyon, bilyon. Uy, ah, ang dami mo palang sasakyan. Mga bahay at ari-arian. Alam mo, totoo yung kasabihan eh.
Ano?
Talagang pag ikaw ay nagturo, tatlong daliri,
Yung isang... Ay...
nakatutok sa'yo.
Sa'yo!
Ang oras po natin, alas 9:51, may flash report.
Super Radyo DZBB.
Sinuspindi na naman.
Suspendido po si Senador Jinggoy Estrada ng Sandiganbayan. Detalye mula kay Alan Gatus. Alan, pasok!
Sinuspindi na ng mga maestrado na Sandiganbayan itong si Senador Jinggoy Estrada kaugnay sa kanyang tungkulin bilang senador. Ito ay batay na rin sa inihain na mosyon ng prosekusyon na motion to suspend pendente lite at dahil na rin nakalipas na mga pagdinig kaugnay dito sa mosyon na to ay inaprubahan ni na Justice Roland Jurado, Justice Hernandez Alexander Gesmundo at Justice Maria Teresa Dolores Gomez Estuesta yung naging mosyon para isailalim sa suspensyon itong si Senador Jinggoy Estrada. Batay sa desisyon ng mga maestrado ay na may petsa na July 17, 2014 ay pinagbigyan nila yung kahilingan na suspendihin si Jinggoy sa kanyang trabaho sa loob ng 90 araw mula sa pagkakatanggap mula sa resolusyon na kung saan ay pwede ring maghain ng motion for reconsideration itong kampo ni Senador Jinggoy Estrada. At dahil dito ay suspendido na sa pagiging senador itong si Senador Jinggoy, kasunod na rin na naging desisyon o resolusyon ng mga maestrado ng 5th Division na Sandiganbayan. Anyo kapuso Alan Gatus, may Super Radyo DZBB, walang iwanan.
Super Radyo DZBB. Flash Report!
Pride Power Wash Detergent, tama para sa washing machine. Pride Power Wash Detergent, tama para sa washing machine. Pride Power Wash Detergent, tama para sa washing machine.
Mga kapuso, eto na ang 3 simple steps para makahabol kayo sa libo-libong pisong papremyong babaha sa Pera Sorpresa 2 Grand Draw. 1. Bumili ng mga produktong kasali sa promo. 2. Sa kahit na anong malinis na papel, isulat lamang ang inyong pangalan, tirahan, contact number, at pirmahan. Isama ang proof of purchase at ilagay sa isang puting sobre. Isulat sa likod ng envelope ang mga salitang Pera Sorpresa 2, ang produktong inyong inilaki, ang salitang Grand Draw at DZBB. At 3. Ihulog ang entry sa mga drop boxes sa RGMA stations at sa mga participating Petron outlets nationwide. Higit sa kalahating milyong piso ang ipamimigay sa Grand Draw sa August 10. 45 winners pa ang siguradong mag-uuwi ng libo-libong piso. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Habol na sa Grand Draw ng Pera Sorpresa 2.
United American Tiki-Tiki, maganang kumain ang iyong kidi. Pagkain masustansya, palaging nauubos pag siya'y nakatiki-tiki. Tiki-Tiki Plus hanggang 1 year old, Tiki-Tiki Star mula 1 to 12. Ganang pampatibay ang siyang biyaya sa buong pagkabata niya. United American Tiki-Tiki, Tiki Tiki for Kitty.
Mag-Tiki Tiki Plus from 0 to 1 year old at Tiki Tiki Star from 1 to 12 years old. No approved therapeutic claims.
Ang buhay ng pamilya dati, makapigil hininga dahil sa dami ng air contaminants. Kaya nag-Everest Aircon kami with healthy air filter that helps sterilize the air. Ngayon, nakakahinga na kami ng maluwag with Everest Aircon.
Everest Aircon helps provide safe and healthy air for the family. Everest Aircon with healthy air filter. Available in leading appliance centers nationwide.
Everest Aircon with healthy air filter that helps provide safe and healthy air for the family. Available in leading appliance centers nationwide.
Yesterday, today, and tomorrow, Jeng Jeng forever!
Tundo!
Mang Kanor! Isa pang tagay para sa Pritil.
Eto, usapan sa Tondo. Yan. 3 oras na rasyon
Oo nga.
sa kuryente ngayon.
Luma na yan.
Brown out na naman sa amin.
5 oras ngayong araw na ito, sabi ni Joe
Ano na?
5?
Saldariaga.
5 oras ang ano?
5, oo.
Ang brown out o ang pakawala?
Kasi di ba, may problema yung dalawa ba yun kung ilang planta sa south, sa timog.
Planta, oo. Supply ang problema ngayon.
Nagkaroon ng problema ngayon sa isang planta sa norte.
Sige.
Ah.
Kasabay-sabay eh. Oo.
O, pwede na.
Okay. Okay.
3 hanggang 5 oras na rasyon sa kuryente ngayon.
Pitikin ko, gusto mo yung ilong? Ay, hindi.
Eh, hindi, pinababang.
Sarap.
Ayon kay Secretary Petilla, tiis-tiis muna.
Oh. Oo nga.
Hindi siya magre-resign?
Ang hirap naman.
Kay, bakit?
<laughs> Si Boy resign yun, di ba?
Ah, hindi naman.
<laughs> Sige, okay.
Dahil kay Glenda yan, kay laki ng problema,
Okay.
Oh.
Talaga.
dulot ng bagyong Glenda.
Oo nga.
Hindi lang yan. Dati ng problema yung kuryente.
Paglustay sa pondo ng Malampaya, nakakagalit talaga.
O, ayan. Ayan, oh.
Grabe.
Sabi ni June Samson sa Malinta, Valenzuela, ayan, 9:30, nawala ng kuryente.
Kami rin, wala na naman.
Clinton, pluck you.
Bo.
Pakaswerte namin sa QC.
Ba't ikaw meron na? Wala pa kami.
May 3 Pilipinong kasama sa isa na namang trahedya.
Oo nga.
Oo nga.
Ang eroplano ng Malaysia, pinabagsak ng terorista.
Sad. Grabe, no? Shut down.
Ang lahat ay nabigla.
Grabe.
Ang buong mundo'y lumuha. Mga kapuso, manalangin tayo na ang katarungan ay hindi malayo.
Yes, Lord.
300 yun, ah. 300 lives.
200, ano, 98.
298.
Plus, ano, oo.
Nadagdagan kasi ng kanina
Hindi, may crew na, may
May crew. Oo.
295, nadagdagan ng 3, puro bata pa.
Grabe.
Ali. Pero tingnan mo na, yung, ando yung listahan. Tatlo yung Pilipinong kumpirmado, pero doon sa listahan ng mga namatay, merong 41 ang tawag nila unverified.
Oo.
Oo nga eh.
Ayon sa impormasyon na ipinarating ng Malaysian Airlines sa ating gobyerno.
Bakit ganun sa may manifesto?
Ha?
May ganun pala sa flight manifest.
Hindi pa alam.
Oo, pero nakalagay dito, 41 unverified.
Meron palang ganun, 41 unverified ang nationality.
Hindi. Oo. May pangalan. Hindi pwedeng lumipad ang eroplano na hindi kumpleto yung pangalan. Pero siguro unverified yung kanilang, nakalagay nationality, hindi naman mga pangalan eh.
Dino-double check.
Oo, so unverified yung pinanggalingan nilang bansa, kung tiga saan sila.
Isipin mo, sasakay ka ng eroplano, alam mo, flight mo, Amsterdam to Kuala Lumpur.
Eh, birahin ba naman ang missile?
Hindi, tsaka halos tayong lahat, sabi nga nung isang eksperto, pag commercial, kasi sinasabi, akala daw, ang palusot, eh, akala nila military plane.
Tapos all of a sudden, shut down ka.
Pero sinasabi ng mga eksperto, pag ang taas eh, yun nga, mga 30,000 feet,
30,000 feet.
Tsaka yung bilis. Yung bilis.
commercial flight lahat daw yun.
Ang yung mga fighter jet, mga bomber, tsaka mabilis.
Hanggang dun lang daw yun. Mababa yan. Mabilis.
Hindi kasing
Oh.
Ano ah?
kahintulad ng bilis niya ng
Malaysian
So,
commercial.
Airline na naman ah.
Boeing 777.
ibig sabihin,
Malaysian Airline na naman ah.
Bagong klaseng eroplano yon. Ganun yung mga eroplano ng Philippine Airlines ngayon, yung mga bago.
Eh, di ba yun yung nawala? Yung couple of months ago.
O yun, hanggang ngayon, di pa nakikita.
ang pinangangambahan ng marami, kaya palang tirahin ang ganong
Oh, ganun din. Boeing 777. Oh. Yes.
Ganun
Yes, may mga missile na
kataas.
kataas, ano?
gano'n.
Missile.
No.
Tsaka, walang tinatawag na distress call.
Oo.
Hindi rumadyo yung piloto na may problema yung eroplano.
Tinira yun, nasa ere.
Oh, lumilipad. Wala lang.
Walang kamalay-malay yung piloto na may di ba?
Wala. Oh, one click. Boom.
Boom, wala.
Tapos. Oh.
Pinapakita na ng CNN yung uri ng military anti-aircraft na ginamit.
Grabe, no?
Air, no, ang tawag doon, surface-to-air missile.
Surface to air missile.
Surface-to-air missile.
At yung ano, yung mga separatista at saka yung mga Ukrainian ano, walang partido na gustong umamin. Nagtuturuan sila.
Tuturuan. Oo. Kaya,
Dahil nasa border. Pero yung isang aviation expert, matagal na daw na sinasabi dito sa mga commercial airlines na wag daanan yung ruta na yan.
okay. Ang sabi naman ng Malaysian Airlines sa kanilang opisyal na pahayag,
Nagbabala na eh. Wag na kayo dadaan dyan dahil nga kasi may gulo sa Ukraine.
itong ruta na tinatahak ng kanilang flight MH17 mula Amsterdam hanggang Kuala Lumpur ay dumaan sa tinatawag na airspace of flight route or route na dineklarang ligtas ng International Civil Aviation Organization at saka ng International Air Transportation Association, na yung tinatawag na airspace na dinadaanan ng kanilang eroplano ay walang tinatawag na restriction. Kaya tuloy, dahil dito sa nangyaring to, maraming mga international airline binago na ngayon agad-agad yung kanilang ruta papunta at panggaling na Europa.
Oh, it's a busy route. Right.
Ibig sabihin talagang dumadaan talaga lahat ng airline doon, hindi lang to Malaysian.
Busy route daw talaga yan. Busy route daw talaga yan, pero binigyan na ng babala yung mga airlines na iwasan nyo na yan dahil nga may gulong nangyayari dyan.
Na umiwas na dahil sama naman ng mga yun, tinitira yung mga... Nangyari na rin yan sa Korean Airlines, di ba?
Civilian. Ah, matagal na yun dati.
Yung naligaw, pumasok sa airspace ng Russia,
Ng Ruso.
Oo.
kala ng mga Ruso eh, kalaban, pinabaksak din, puno rin ng mga pasero yun. Kaya, bagalan na lang natin yung ating pamamaalam sa Jeng-Jeng para sa linggong ito.
Oo, para sa kanya.
Oo,
Mga kapusong Pilipino.
kapusong Pilipino.
Bumabati kaming tatlo. Manalangin po tayo.
Manalangin po tayo.
Sa mga biktima ng trahedyang
Mga kapuso.